Magandang araw sa bawat isa. Ako po pala si Jordan Cabonilas Prado. Ito po ang kwento ng aking buhay. Noong maliit pa ako lagi akong dinadala ng parents ko sa simbahan, pero hate na hate ang pagpunta doon. Ayaw ko sa mga tao sa simbahan kasi karamihan sa kanila lagi akong pinapagalitan. When I saw them sa loob ng church while nasa labas ako, sabi ko sa sarili ko na itong mga taong ito ay nagsasayang lang ng panahon, wala naman silang makukuha dyan, mas mabuti pang umuwi sila at magtrabaho. Noong labintatlo years old na ako, natuto akong maglaro ng computer, hindi na ako masyadong pumapasok sa school, nagbibinta ako ng tinapay sa umaga para lang makapaglaro, kasi ang binibigay na allowance nila mama ay kulang na kulang. Dahil sa sobrang addicted na ako sa online games, binibenta ko na ang mga kagamitan sa bahay, T V at mga tools ni Papa. Galit na galit ang parents ko sa akin, lagi nila akong pinapalo, kaya naglayas ako sa bahay ng maraming beses. Dahil na rin ayaw ko sa pamilya ko, at gusto kong walang magbabawal sa akin na maglaro. Addicted din ako pornograpiya, laging nagmumura, mahiyain, pangit na pangit ang tingin sa sarili. Laging nabubuli. Sinubukan ko ring magpakamatay, dahil sa sobrang inis ko sa aking mga magulang habang pinapagalitan ako, kinuha ko ang lubid pero nakita nila ako kaya hindi natuloy. Nakita ang mahahabang pako kasi gusto kong itusok sa aking katawan, at dahil nakita nila pinigilan nila ako sobrang iyak nilang dalawa. Wala na po akong respeto sa aking mga magulang, hindi ko na sila mahal. Mas malakas pa ang aking bunganga kapag ako ay pinapagalitan nila. Mabilis akong magtampo. Tatlong beses ako tumigil sa isa S T year high school, ilang buwan lang stop agad at isa year na hindi na nakabalik sa pag-aaral kasi hindi na ako tinanggap ng school ko. Lagi ko kasing pinapako ang pangako na hindi na ako titigil sa pag-aaral. Apat years ang nasayang ko dahil sa mga maling desisyon na nagawa. Year dalawang libo at labing isa, labing-anim na years old na ako, simula nang namuhay akong mag-isa at nagtrabaho sa isang palayan. Nang makulimlim na at malapit na ang gabi, nag-close na ako ng door at bentana kasi nga matatakutin ako at sabi ng mga kapitbahay ko na marami daw multo doon. Kasi may karanasan din ako na makakita ng hindi katulad natin. Dahil sa palayan ako nagtatrabaho, malalayo ang kapitbahay. Sa unang gabi, grabe ang takot ko talaga, nang biglang pumasok sa isip ko na magdasal, pero nagdadalawang isip ako kasi hindi ako sure kung may Diyos ba talaga. Sabi ko na lang na habang nakadilat ang mata ko kasi baka may multo, nagtri ako, sabi ko sa prayer ko, totoo ka kaya? Kung totoo ka sana ingatan mo ako sa gabing ito. Kapag maganda ang tulog ko at nagising na safe, papasalamatan kita. Nagising ako dahil sa tinig ng mga ibon at mga manok.
Na-realize ko na ang ganda ng tulog ko, first time itong nangyari sa buhay ko. Tapos naalala ko na sinabi ko sa Diyos, siguro nga totoo ka, salamat sa pag-iingat at magandang tulog na aking naranasan. Simula nun everyday lagi kong ginagawa ang mag-pray sa gabi at magpasalamat sa Kanya paggising ko. After dalawa weeks na lagi ko itong ginagawa, galing ako sa work at pagod na pagod at gustong magpahinga nang biglang naisip ko na gusto kong mag-aral kasi hayahay pa nga ang mag-aral kasi bibigyan ka lang ng parents mo. Mayroong malaking regret sa puso ko, habang naghahanap ng mababasa, may nakita akong libro sa gitna ng sirang T V at radyo, punong-puno ito ng alikabok, nilinisan ko, at napagkaalaman ko na ito ay libro sa simbahan, New Testament Bible. Nagtry akong magbasa, sa simula about sa mga pangalan ng tao, Abraham tatay ni Isaac, at marami pang iba, ipinagpatuloy ko ang pagbabasa. Hanggang sa nabasa ko about Hesu Kristo. Pag may free time ako, binabasa ko ang Biblia. Sa totoo, hindi ako mahilig magbasa, ito ang unang beses na nagustuhan ko ang pagbabasa at amazed na amazed ako. After dalawa weeks natapos kong basahin ang New Testament Bible. Dahil sa sobrang ligaya at napapaluha ako sa kabutihan ng Panginoon, marami akong natutunan. After that nag-decide ako na mag-fasting kahit one day. Sa araw ng fasting, pinapag-aralan ko ang salita ni Lord, nanalangin at nagrepent sa mga kasalanan ko. After ng fasting naranasan ko ang sobrang kaligayahan at sobrang gaan ng pakiramdam na parang ako ay lumulutang. After that gusto ko nang magsimba lagi, kahit malayo ang church pumunta talaga ako, kasi gusto kong pasalamat si Lord at purihin siya kasama ang mga tao sa simbahan. Doon nag-start na nag-avoid na akong maglaro ng computer, hanggang sa nawala na talaga ang addiction ko. Hindi na din ako nagmumura, lagi na akong nagtitiwala sa kanya, ang dating mahiyain ay nawala, pinalitan ng confidence na galing sa kanya. Tumigil na rin ako sa pornography. Hindi ako agad-agad na bago pero habang nagpapatuloy ako sa pag-serve kay Lord patuloy itong nawala. Tapos sabi ko kay Lord, turuan mo akong mahalin ang pamilya ko Lord. Tapos pag tumawag si Mama or Papa, may nagtuturo sa isipan ko na mag I love you, kaya ginawa ko kahit nakakahiya, hanggang sa nasanay na ako. Always nang excited ako lagi na mag-Sunday. Emma Pastor told me na mag-aral ulit kasi relate daw siya sa buhay ko, medyo same daw kami ng experience na naglalayas. Tapos ako gusto ko talagang mag-aral kaso nahihiya ako dahil nga maglabimpito years old na ako in that year. Pero Emma Pastor encouraged me always, so sinabi ko sa parents ko din nagdadalawang isip sila pero sinabi ko na hindi ako papabayaan ni Lord. Kaya babalik ako sa pag-aaral, sa parsonage ako ng church nagstay. Habang nag-aaral ibinabahagi ko na rin ang salita ni Lord halos araw-araw sa lahat ng mga tao na nakakasalamuha ko. Natapos ko ang grade pito na isa sa may mataas na parangal.
Tapos ng grade walo, nakapasa din ako sa exam ng acceleration. Kaya naging apat teach year na ako at gumaduate agad. Nag-aral ako ng automotive mechanic halos dalawa years. Doon din halos araw-araw ibinabahagi ko rin ang salita ni Lord. Nag-start kami ng gawain na tinawag namin na G C Y or God-Centered Youth. Pagkatapos ng graduation, nag-invite sa akin ang aking kaibigan na mag-abroad. After kong ma-process lahat ng documents, pumasok ako sa P N T C kung saan nag-aral ako ng Japanese language at welding. Patuloy pa rin ang aking pagbabahagi ng salita ng Panginoon, kahit Tagalog na lingwahe na ang ginagamit ko kasi nga iba ito sa first language ko na Bisaya. After makapasa ay yon nga natuloy na din ang pagpunta sa Japan. Before ako umalis, pinapunta ko ang mga magulang ko sa Manila, nagbigay ako ng testimony at nakita kong grabe ang iyak ng aking magulang sa pagbabago na aking naranasan, worth it ang kanilang support at witness din sila sa kabutihan ng Diyos sa aking buhay. Sa dami ng pagsubok at sa hirap na akong mga naranasan, pero hindi talaga ako iniwan ni Lord, salamat din sa parents ko na grabe ang support. Dalawang libo at labimpito to dalawang libo at dalawampu nag-work ako sa Ishikawa Prefecture bilang welder, at nakapagsimula din kami doon ng gawain. Kasi gusto ko rin na ang mga Filipino ay makapagpatuloy sa pagsisimba dito sa Japan. Dahil ang iba gustong magsimba pero hindi nakakapagpatuloy dahil nahihirapan sa Japanese language. Habang nagtatrabaho nagsusuport din ako sa aking mga magulang. Pagkatapos ng tatlo years umuwi, nag-start ng maliit na business. After tatlo year bumalik ako sa Japan kasi gusto kong ipagpatuloy ang mission ko sa Japan na maibahagi ang magandang balita kahit sa mga Japanese people. Nagtatrabaho ako bilang caregiver ngayon dito sa Japan kasama ng aking minamahal na asawa. Mula sa buhay na walang pag-asa, karumihan at puno ng kalungkutan ngayon pinalitan ng pag-asa at puno ng ligaya dahil sa biyaya at habag ng ating Panginoon. Siya ay mabuti, mapagmahal, tapat at walang katulad. To God be the glory. Salamat po na tinapos mo ito. Follow for more videos. Hash Jesus hash blessed.